Paano i-wean ang mga bata from bottle feeding kapag kailangan na nilang mag-cup feeding? Ang mga pediatricians at ang mga pediatric dentist, sinasabi nila na ang dapat na pagwi-wean at pagbe-break ng bottle habits, bottle feeding, ay at 12 months. Ang American Pediatric Society recommends complete weaning from the bottle 15 months at the latest. 15 months, no? Pero may mga ibang pasyente ako hanggang 7 years old. Totoo po yun. Hanggang 7 years old po, dumododo pa sila sa bote. Ang immediate approach po dito ay stop offering bottles altogether. Ibig sabihin po nito, kahit umiyak ang bata, kailangan pong huwag nang bibigyan through bottle feeding. At yung iba ko pong pasyente, ang sinasabi po nila, nilagyan na daw ng maanghang, ng sili ang mga bote nila, nilagyan ng dumi, ano pa ba? Ano pa bang usually ginagawa nyo sa bote? Paki-comment nga sa comment section below kung ano ang mga practices nyo, kung ano ang mga ginagawa nyo para lang ma-wean off natin, no, yung bata sa bottle feeding at mag proceed na siya sa susunod na milestone niya, which is the cup feeding. Nakakatawa po yung mga pinagagawa natin, no? Pero very traumatic po ito sa bata. Ang sabi po ay pack all bottles away para out of sight na po, wala na po talagang nakikita ang bata. If your child asks for a bottle, offer yung cup po or snack instead. Try nyo pong offer ang cup, pero slowly po, masasanay rin naman ang bata. Kasi po, it's one way rin po of teaching them na hindi po lahat ng gusto natin kailangan nating makuha. Sabi po ng iba, ang harsh, naaawa po sila sa bata at nakukonsensya po sila pag tinatago po nila yung mga bote. Huwag po kayong makonsensya kasi po tinuturuan po natin ang bata na mag-develop po at mag-move on sa next stage po ng development niya. Ito po ay milestone. Ang bata po na 15 months and up ay kailangan ng naka-cup feeding. Kailangan na po niyang matutunan ang cup feeding. Like sa buhay rin po, ito po sa psychology po ito. Ang bata, need niyang matutunan na kailangan na niyang mag-let go. Hindi po natin naiisip ito, pero ito ang nangyayari sa bata. Kasi pag hinayaan po natin na forever na po na bottle feeding at konting iyak lang, pagbibigyan natin, bibigyan ulit natin ng chupon, Okay? Doon po unang-unang pumapasok ang capability ng bata to let go. Tinuturuan po natin ang bata para matutunan niya sa sarili niya ang pagle-let go. Ito ay very subtle way of teaching the child na kailangan na po niyang mag-let go sa mga bagay na kailangan talaga at dumaan tayo sa stage na ganon. Ito po ay ang pinanggagalingan ng mga ugali po nila pagtanda nila. Halimbawa, itong simpleng pagwi-wean po natin sa kanila sa bottle feeding to cup feeding, ang epekto po nito pagtanda niya, pag lagi po nating pinagbibigyan at hindi po natin inalis yung mga boteng yan, pag mas tumanda na po siya, mas mahihirapan po siyang mag-let go. Halimbawa po, pag mayroong problema sa love life o halimbawa talagang wala na, mahihirapan po siya na intindihin yung situation na yon. Kasi po, lagi nating binibigyan. Iniisip po niya na ganun din ang mangyayari ngayon. Nagets niyo po? Okay lang po yon. Huwag po kayong makukonsensya sa bata na sabihin niyo, "Doktora, Nay, kawawa naman po siya. Kunwari, tinago ko na lahat, pero gutom na gutom siya, umiiyak siya, ayaw niyang dumodo. Bibigyan ko na naman siya." Yun po, naiisip, paulit-ulit na lang itong gawain na to. Ang pwede niyo pong gawin ay gradual transition. Ang baby niyo po ay pwede niyong bigyan ng schedule kung entire day po dumedede siya. Example, sa week 1, offer a cup in the morning instead of a bottle. Tapos afternoon at dinner, pwede po kayong mag-bottle feeding. Sa week 2 naman po, pag nasanay na siya, offer a cup kapag morning, pati po pag lunch, offer na rin po ang cup. Then, pag matutulog na po siya, offer bottle. Sa third week po, pwede na pong cup yan. Ang i-offer nyo po, breakfast, lunch, at saka po dinner or pagpatulog na po. Doon po, hindi siya mabibigla. Dapat din po ang pagta-transition nyo, hindi siya talagang stressful sa bata. Po, wala siyang sakit, hindi siya gutom na gutom. Kasi po, itong pag-change ng routine po ay stressful po sa bata. Tulad po sa atin, pag na-change po yung nakasanayan na po natin, di ba stressful po? Ganon din po sa bata.
So, take it slow. Gradual transition po tayo. Yun ang lagi kong sinasabi sa mga mommies. Huwag po kayong maiirita na hindi pa ma-process kaagad ng bata yan at hindi pa siya umiinom sa cup. Pero, remember po, patience, patience, patience. Pwede pong mangyari ito, ma-wean po siya in a month or 2 months. Basta importante po, intindihin po natin ang bata.